Magandang araw po muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating po ikaapat na linggo na sa panahon ng Adbyento, taon C, sa uh, ilang araw na lamang bago magpasko, ay muling ipinaalala sa atin ng Panginoon na talagang kahanga-hanga ang, ang plano ng Diyos, ang panukala ng Diyos. Sapagkat dito nakikita natin kung papaano ang pinsan ni Mariang si Isabel o Elizabeth ay uh, talagang napabulalas, no? Ito yung uh, naganap sa ikalawang hiwaga o misteryo sa tuwa ng Banal na Rosaryo, ang pagdalaw ng ating mahal na ina sa kanyang pinsang si Isabel. At doon ay sinabi ng kanyang pinsan na pinagpala ka sa babaeng lahat at pinagpala naman ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang ako ay dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sa mga katagang ito pa lamang ay nakikita na natin na ang pinatutungkulan ni Isabel, ni Santa Isabel, ay walang iba kundi ang nasa sinapupunan, ang banal na nasa sinapupunan ni Maria, Panginoon, no? Hindi mistulang tao kundi Panginoon, no? Wari bang sinasabing si Jesus ang ipapangalan, ang papangalan ng Jesus, ang sanggol, ang nasa sinapupunan, ang isisilang ay tunay na Diyos na nagkatawang tao. At dito ay nakikita din natin ang, ang panukala ng Diyos sa bawat pagkakataon ibinibigay sa ating mga tao na tumanggap sa ating mga panauhin, sa ating mga kaibigan, mga kamag-anak, at lalo't higit sa pagtanggap sa mga dukha, sa mga sawi, sapagkat doon natin nakikita kung paano si Jesus tinatanggap. Tayong mga Pilipino sikat sa pagiging hospitable, ma- mapagtanggap, no, sa mga panauhin. Talaga namang asikasong asikaso. Pero ang sinasabi ni Jesus na sana wag lamang sa mga espesyal na panauhin, kundi pati doon sa mga unexpected na panauhin. Yung mga halimbawa may lakad ka tapos biglang may nag-text, pahingi naman po ng dasal, pagdasal naman po ninyo, oh, pwede po ba kayo makausap sandali lamang, no? Ang mga bagay na yan ay pagdalaw ng sanggol na isisilang. Napakagandang ihambing ang pagdalaw ni Santa Isabel sa mga maraming pagdalaw ng ating kapwa-tao, maging on-site man o online. Sapagkat dito po natin makikita kung gaano talaga yung ating pananampalataya ay kagat sa ating ugali, sa ating pang-araw-araw na asal. Na sana tayo man din ay magsanay na dumalaw sa mga taong nangangailangan marahil ng ating tulong, dalawin sa pamamagitan ng pangungumusta, Pagdalaw sa pamamagitan ng pakikinig kung kinakailangan nilang makinig, pagdalaw sa pamamagitan ng pagsama, pagdamay sa kanila. Yung tinatawag natin accompaniment, no? Na sa kabila ng kanilang mga dinadala sa buhay, maramdaman po nila na hindi sila nag-iisa. Sapagkat ito ang, ang pahatid sa atin ng ating Panginoon sa pamamagitan ng pagkikita ng magpinsan na si Santa Maria at Santa Isabel, kasama ang isisilang at yung kanyang pinsan na nandun sa loob ng sinapupunan ni Santa Isabel. Pagpalain tayo ng Diyos.